Rebecca! Rebecca! Rebecca, kanina pa kita hinahanap eh. Nagkakagulo sina Tita Aurora at Sam doon sa...
I know. I know. I saw them before I went here. And I don't care. Patayan sila kung gusto nila.
Pamilya pa rin natin sila.
And so?
Eh kung may kaya tayong ayusin, edi gawin natin.
That's why you're looking for me. Para pumagitna sa kaguluhan nila.
Rebecca, ikaw lang kasi makapagpakalma sa Tita Aurora mo.
I hate her. I hate her. She's a liar. Kuya, I begged her. I begged her until she tells me the truth, but she still denied na nabuntis ako at nagkaanak ako.
Baka naman kasi nagsasabi siya ng totoo.
No!
Rebecca, wala kang maalala. Wala kang natatandaan. Kaya wag mo nang ipilit. Maniwala ka na lang sa Tita Aurora mo.
Naniniwala ka sa kanya? Sinungaling yun. Sinungaling siya. Nabuhay siyang sinungaling, mamamatay siyang sinungaling.
Wala ka naman kasing pruweba na nabuntis ka o, o nanganak ka. Eh, ayoko lang naman na umasa ka sa hindi totoo. Hanapin mo yung mga anak mo tapos wala naman pala talaga.
Palabasin niyo kami! Alis na kami! Tara! Padaanin niyo kami. Alis na kami. Please po.
Samantha! Sa tingin mo, matatakasan mo ang kasalanan mo sa anak ko, ha?
Hayaan niyo na kaming makaalis. Hayaan niyo na.
No, Mercy. Hindi kayo aalis. Hanggat hindi natatapos ang kasong ito, hindi kayo aalis sa poder ko! Aalis lang kayo dito kapag dediretso na ang babaeng ito sa kulungan! Kailangan managot ng anak mo, Mercy. Kunin niyo ang babaeng yan!
Huwag! Huwag! Huwag ang nanay ko! Huwag ang nanay ko!
Ano, Sam? Aamin ka na? Ha? Umamin ka na. Ha? Dahil kung hindi, damay pati pamilya mo. Nakalimutan mo na ba ang sinabi ko noon? Ha? Uubusin ko ang pamilyang tumulak sa anak ko!
Sam!
Ate, wag. Wag. Wala kang dapat aminin. Wala siyang dapat aminin!
Pigilan niyo yan! Pigilan niyo yan! Ang daldal! Paduguin niyo ang bibig!
Francis! Francis!
Sam, matigas ka pa rin? Isusunod ko ang nanay mo! Amando!
Sam!
What?
Sam!
What?
Sam! Sam! Sam!
Sam, I will count to three. My dear, dear murderous daughter-in-law. Kapag hindi ka pa umamin, wala ka lang tatawagang nanay at kapatid! Isa! Dalawa! Tatlo!
Ako pumatay kay Paco! Oh, tinulak ko ang sarili kong asawa sa bangin! Oh, oh, oh.